You were saying play safe ka the whole time up to that day.
Girl, feeling niyo play safe ako? Never nga ako na-nominate eh.
No, I feel like you're just more
Nangyari na nga ang matagal nang inaabangang puksaan sa loob ng bahay ni Kuya, ang ultimate na pagsubok kung sino nga ba ang tunay na matibay, matalino at matatag. At sa hindi inaasahang takbo ng mga kaganapan, ang unang ginisa ng mga bagong hamon ay walang iba kundi ang ChaRes Duo, sina Charlie at Esnyr. Makikita sa kanilang mga mata ang kaba, pero sa kabila ng pressure, lumaban ang ChaRes Duo. Hindi sila nagpatinag, kahit paramdam na ramdam na nila ang tensyon mula sa mga challengers. Narito na ang video ng kanilang puksaan serye.
I'm sure sa sarili ko, pero I'm not sure nga sa mga sinasabi ng tao. And recently lang, recently, wala na akong pake. Kasi nung pumasok si Ate Marie, sabi niya, bakit ko iisipin yung labas na I can focus on the now? Go.
So you were saying play safe ka the whole time up to that day?
Girl, feeling niyo play safe ako? Never nga ako na-nominate eh.
No, I feel like you're just more conscious on how you behave.
Guys, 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 ito kasi, ito si Esnyr, joker naman kasi talaga siya.
Yung mga patawa-tawa ko, kayo na nga mismo nagsabi na nagbe-bring ako ng light sa house. What more kung walang nagbe-bring ng lightness dito sa house?
Yes, exactly. You're bringing light to all the housemates, pero sa dulo, ano nangyari?
Yes.
Walang pumili sa'yo maging kaduo.
Okay lang na hindi mapili. Kasi at the end of the day, wala naman yan sa kaduo mo. Nasa sarili mo naman yan eh. Yes, malaking part si Charlie, malaking part yung kaduo mo, pero yung nilalaban mo rin dito yung pangarap mo. Kung wala akong pakialam kung pipiliin ba ako o hindi. Yes, nasaktan talaga ako, pero that doesn't define me as a person. That doesn't define me na kung walang pipili sa akin, patawa lang ako dito. Hello, hindi.
Matapos ng mainit na diskusyon, nagbigay ng huling mensahe ang ChaRes para sa Duo Challengers.
Last message ko sa inyong lahat, I understand you. Thank you. Thank you for letting us know. At thank you for these questions kasi somehow nabigyan kami ng pagkakataon na i-clarify sa inyo at makapag-reflect also at makapagbigay sa inyo ng totoong opinion or totoong thoughts about this.
Ganun.
Andito ako kasi may nilalaban ako at andito ako para sa pamilya ko. Alam niyo na yan.